Mga Gawa chapter twenty-eight verse seventeen up to thirty-one. At nangyari na nang makaraan ang tatlong araw, ay tinipon niya yaong mga pangulo sa mga Hudyo, at nang sila'y magkatipon na, ay sinabi niya sa kanila, "Ako mga kapatid, bagaman wala akong ginawang anuman laban sa bayan o sa mga kaugalian na ating mga magulang, ay ibinigay akong bilanggo buhat sa Jerusalem sa mga kamay ng mga taga-Roma. Na nang ako'y kanilang masulit na, ay ibig sana nilang akong palayain, sapagkat wala sa aking anumang kadahilan ng marapat sa kamatayan. Datapwat nang magsalita laban dito ang mga Hudyo, ay napilitan akong maghabol hanggang kay Cesar, hindi dahil sa mayroon akong anumang sukat na maisakdal laban sa aking bansa. Sanhi sa dahilang ito, tinawag ko kayo upang makipagkita at makipag-usap sa akin, sapagkat dahil sa pag-asa ng Israel ay nagagapos ako ng tanikalang ito." At sinabi nila sa kanya, "Kami hindi nagsitanggap ng mga sulat na galing sa Judea tungkol sa iyo, ni naparito man ang sinumang kapatid na magbalita o magsalita ng anumang masama tungkol sa iyo. Datapwat, ibig namin marinig sa iyo kung ano ang iyong iniisip, sapagkat tungkol sa sektang ito, talastas namin sa lahat ng mga dako ay laban dito ang mga salitaan. At nang mataningan na nila siya ng isang araw, ay nagsiparoon ang lubhang marami sa kanyang tinutuluyan. At sa kanila'y kanyang ipinaliwanag ang bagay na sinasaksihan ang kaharian ng Diyos, at sila'y hinihikayat tungkol kay Jesus sa pamamagitan ng kautusan ni Moises at gayon din sa pamamagitan ng mga propeta, buhat sa umaga hanggang sa gabi. At ang iba'y nagsipaniwala sa mga bagay na sinabi, at ang iba'y hindi nagsipaniwala. At nang sila hindi mangagkaisa, ay nangagsialis pagkasabi ni Pablo ng isang salita. Mabuti ang pagkasalita ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng Propeta Isaias sa inyong mga magulang, na sinasabi, pumaroon ka sa bayang ito, at sabihin mo sa pakikinig ay inyong mapapakinggan. At sa anumang paraan, hindi ninyo mapag-uunawa, at sa pagtingin ay inyong makikita. At sa anong paraan, hindi ninyo mamamalas. Sapagkat kumapal ang puso ng bayang ito, at mahirap na makarinig ang kanilang mga tainga, at kanilang ipinikit ang kanilang mga mata. Baka sila ay makakita ng kanilang mga mata, at makarinig ng kanilang mga tainga, at mga kaunawa ng kanilang puso at muling mga balik loob at sila'y aking pagalingin. Maging hayag nawa sa inyo ng kaligtasan ito ng Diyos ay pinadala sa mga Hentil. Sila'y makikinig naman, at nang masabi na niya ang mga salitang ito, nagsialis ang mga Hudyo at sila-sila'y nangagtatalong mainam. At tumahan si Pablo na dalawang taong ganap sa kanyang tahanang inuupahan at tinatanggap ang lahat ng sa kanya'y nagsisipagsadya na pinangangaral ang kaharian ng Diyos at itinuturo ang mga bagay na nauukol sa Panginoong Hesukristo, ang buong katapangan, walang sinumang nagbabawal sa kanya. Amen.